Hello guys! Ayan. Today is Thursday. Hmm. November, ano ngayon? seven? Basta yun. seven ba? So, maulan na panahon ngayon. Pero okay lang maulan kasi ilang weeks na ano walang ulan dito sa amin. Simula nung October. October, tapos yun. So ngayon, nag-isip ako na ano, tanghali na. Nag-isip ako na maggata or mag-ano ako ng ano yung gabi. Mag ano ako ng gabi, maggata. Kahit isang piraso lang, isang puno lang, pwede na yung kasya na yun sa akin. Tapos gataan natin. Magtiyaga ako magkayod ng niyog. Tapos, mayroon kasi ako ng ano, mayroon kasi akong ano, ano pa to? Ito, ginamos na bulinaw, dilis ba? Dilis. Ayan, oh. Ako ang nagawa nito kasi marami dito, may ano, pero ang kilo nito pagbili ko is eighty pesos, half bali, forty pesos. Pero hindi ito half kasi inanuhan ko na, nagpaksiw ako. Tapos itong natira ay, nagpaksiw ako na pang ulam sa aso. Tapos nung natira, sabi ko, magtry na naman ako mag ganito. Gamos, ginamos, ayan. So kagabi, kumain ako ng ano, ng nilagay ko sa ano, nilagay ko sa sausawan. Naku, ang sarap niya. Hindi siya maalat ng ano. Oo, masarap talaga siya. So ngayon, nakaisip kagabi, nakaisip na ako na, la, bukas mag ano ako, maggata ako ng gabi kasi sarap ito i ano i sausaw sa ano. So ngayon, yun ang gawin ko. So kuha muna ako doon ng isang puno lang na ano na gabi, yung malaki. So kasya na yun sa akin kasi ako lang mag-isa dito sa bahay. Alam niyo na, mag-isa na lang tayo. So ayan oh, ito yung anuhin natin, sausawan. Ang sarap niya oh. Napakaganda na pagka ano ko na pagka gawa talaga. Ayan oh, malinaw, medyo malinaw yung hindi maitim yung ano niya oh. Yung iba kasi maitim, oh, ayan oh. Hindi siya maitim. Kaya ayan. Kumakain ako ngayon kasi ako nang gumawa. Alam natin kung paano natin ginawa ito. <laughs> So, punta ako sa garden at kuha ako ng gabi. See you later. Oh, ayan guys. Nag-ano na ako. Hindi na ako naka pag-video. Naglaga na ako ng yung gabi, isang piraso na gabi. Ang laki ng laman niya. Tapos maano talaga siya. Isang piraso lang na, oh, isang piraso, isang puno na ano na gabi yung tinanggal ko doon oh, sa garden. At ito, nilaga ko na siya. Ayan kung gaano karami. Kita ko sa inyo. Ayan.
So, yun. Yun siya, ang isang puno na gabi. Pinagdiretso ko na pag ano. Kasi dito mostly sa amin, wala yung, yung laing na ipatuyo muna yung gabi. Dito sa amin ay diretso-diretso lutuin na. Kaya yun. Wala yung ipatuyuin muna yung gabi. Wala dito sa amin. Yung ganyan. Tapos nagkayod na ako ng niyog. Ayan. Isang pirasong niyog. Kayod na ako. Tapos nagsaing na ako. So, yun yung ano natin. Ay, may dumaan na ano. Ayan, umaraw na naman. Kaya, umaraw na naman. Tapos kanina bumili ako ng lansones. Alam niyo yung lansones? Kasi season ngayon. So, kanina may dumaan. Bali, thirty pesos ang ano per kilo. Iwan ko dyan sa Manila kung magkano yung lansones. Dito sa amin kanina pinaglalako. May ano nga yung nakabili ako ng twenty-five per kilo. So kanina bumili ako ng dalawang kilo. So sixty pesos yung ano ko, yung binili ko. Yun, andoon. Doon at kanina kumain muna ako pagkatapos yun, saka ako nag ano. So ito na yung ano natin, Ricardo, mayroong ano lang, wala akong daing. Ito lang, oh, ayan. Hindi ko lagyan ito ng daing. Ah, mayroon pa pala ako yata ng ano. So, pero hindi ko to lagyan ng daing. Walang daing na ano. Ma masarap sana pag ano, dilis. Kaso wala, tai anuhan ko na lang yung yung sausawan ko ay yun nga yung ginamos na ako naggawa. Kaya na-interest ako pag ano, pag luto ng gabi. Saka kanina parang maulan kasi kahapon yung ulam ko ay yung nilaga na pork, nilaga na pork yung lunch ko. So ngayon, ayan. So see you later. So ayan na guys, ready na yung gabi. So ayan oh. Ayan siya. Sarap ang bango dahil ang dami kong nilagay na mga dahon-dahon, <laughs> mga dahon-dahon galing sa garden. So ayan na. Isali natin dito sa sa lalagyan ko. So ito guys, tapos isalin ko dito. Isalin ko dito sa ano ko, sa lalagyan ko. So, tanglad oh. Laking tanglad na nilagay ko, ayan oh. Yan ang laman niya oh, ayan. Malaki ang ano ng laman. Mm. Ayan. So isalin natin dito. Ayan. So yon, luto na. Isalin ko yan at ayan, at ako'y kakain na. Ayan guys, andito na ako sa loob ng bahay. Dito na sa ano. At ako'y kakain na.
So, ito na yung sausawan natin sa gulay natin. Ayan. Gawa ko ito na ano na, ano, tingnan nyo. Ang sarap yan. Ito na yung gulay natin. Ayan. So, ito yung kanin natin. Ayan. Mag-isa lang tayo dito. Kaya, gugo lang. So, ayan. Hmm. Sarap. Makadami ako nito ng ano, ng kain talaga. Mm, ayan. So, yun. Ito lang yung ulam natin. So, yun lang yung ulam natin, no? Yung flower ko dyan, yung ano, ano pa yun na ano. Uh, nilabas ko muna. Nilabas ko kasi parang na ano yung ano mga dahon nila nandito. Yung lagi ko dyan nakapatong na ano na halaman ko, nilabas ko. So, yun. Kaya ang pangit tingnan kung walang ano dyan, walang green green na ano nakalagay. So, ngayon ako'y kakain na at maraming salamat sa inyong lahat. Mag-isa lang tayo dito sa bahay, pero mamayang gabi may kasama ako dito matulog. Yung kapatid ko. So, yun. Umaalis kasi siya kasi namamasada siya ng tricycle. Para sa sari- sarili niya, buhayin niya yung sarili niya. So, yun. At maraming salamat. Bye-bye. Shout out kay Sis Karel na nandoon siya sa Siargao, nagbakasyon. Ang saya-saya niya. Ayan, bye-bye.